Ano guys?
Ano bang oras ang usapan natin?
Sound kay Butcher yan, oh.
Usapan niyo?
Uy, ba't maaga daw kasi wala ano kailan
Gaya, gaya! Kain tagay.
Kain guys!
kahapon di mahatid kay wala asawa niya.
Happy Halloween! Oh, ate, ate. Putang ina, ano ba to? Pila ba to ng bigayan ng ayuda?
Ayun yan.
Walang iya.
Pinampot na.
Maasim.
Pre, pre, pre.
Suka yan, sabi yun.
Dapat kalamansi na.
Ano hindi?
Kalamansi.
Detox, bakit mo niya tinawag?
Ay, palito. Tawagin pre.
Doc!
Kain guys!
Yung may ano tayo. Saging, oh. Dala ni Rocky yan.
Hindi pa ako yung bagoong yan. Okay na yung bagoong mo, Bert? Bert? Mm.
Itlog, sardinas, idol.
Okay na yung bagoong mo?
Na may sibuyas.
Ano saging, oh? Daga. Bagoong mo
Almusal.
Ba't hindi mo pinag-ulam?
Bye!
Shout out, sweet.
Baka makita dito?
Sweet Myla.
Yan, para makita ka naman.
Yan. Wala man.
Meron na sa kabila.
Hi guys, pakunti-kunti lang.
Mm.
Ha?
Binuhat ni Robert.
Binuhos ni Robert?
Binuhat.
Gila si Robert? Gila dyan?
The bowl.
O kanin day.
Black, patay mo yan.
Ha?
Salt.
Patay mo pala?
Ano? Pakipatay.
Yung ano guys?
Trinulpo.
Ito!
Tapos,
Sakit sa tainga!
ganyan kasi yan.
Si Robert pala.
Ewan ko bakit gilinisan ng amigo ko yan tapos na ganyan na, na ganyan yung ano.
Grasa yung ulam.
Yes. Babaklasin natin kasi sira yung pinaka main breaker niya guys. Ito yung pinakatakip niya oh. Sira. Kaya gawa natin ng paraan paano paganahin guys. Kasi ayaw na mag-uun to. So dinayri ko muna siya.
Punta doon sa isang breaker. I-direct muna temporary para gumana. Ayun, nahulog pa tornilyo, buwisit. Hulog pa ang tornilyo. Ayan guys, gawa natin ng paraan kung bakit bumigay na siya. Dito yun sa may Provident Village, Marikina. Yan, tanggalin natin guys. Ito, ang laki nito, nasa four thousand yata pag binibili. G E brand. Yan yung dinirect muna natin guys, para dun sa magkailaw ng temporary. Ito kasi yung binaha guys, binaha na ng bagyo. Yan, yung temporary muna natin yung isang breaker na yun galing dito. Kaya ito, ayusin muna natin to guys. Pag hindi na maayos to, bilhin tayo ng bago. Dito yung, ayun, malinis na. Kasi nilinis na nila guys. Tapos nawala na yung mga kalat, mga putik. Yan.